Marami akong iniiyakan. Nakita niyo yung eksena namin kanina. Nung nakita ko yung kapatid ko,
Bongga talaga si Barbs naman.
Galing-galing ni Barbie.
ilang beses akong umiyak. Pati yung nanay ko, nung nalaman ko na meron siyang dementia, umiyak din ako.
Nanghinayang ka? Nanghinayang ka sa relasyon niyo?
Nilet go nga eh.
Happy nga siya.
Nanghinayang ako na sana nabigay ko pa yung best ko dun sa eksena kasi parang hindi pa ako masyadong happy.
Bongga si
Ay, Barbie, ito na lang.
Sana yung ko
Barbie.
Are you willing to work with him again, if ever?
sana.
Galing.
I am always willing to accept work, lalong-lalo na with you and with GMA Public Affairs, with Creation Studios.
Saan ka nag-aaral ng ganyan, Barbs?
Sa academy mo!
<laughs>
Mahusay siya dyan.
Sa academy.
Mahusay siya
And then sabi ni
Thank you, thank
dyan.
Thanks.
Barbs, last na lang, sabi
you. Thank you.
At napanindigan niya yan.
ni Ruffa kasi sabi kasi ni Ruffa parang siya sa kanya kayo nagko-consult daw pagdating sa mga iba pang mga, lalo na sa puso ng mga usapin, oo. So talagang si Ruffa may mga naibigay rin siyang advice sa inyo.
Alam niyo po, sa totoo lang, si Miss Ruffa, minsan po, when we ask for it, and even when we don't, she's really generous in giving advices, not just about personal life, but also yung mga work ethic.
Mm.
Pagdating sa set, I'm so sorry.
Mm.
Kasi nga, having been in the industry for so many years, ang dami niya po talaga nasi-share sa amin ng mga professional tips, mga advice on how to be a better actor, a better artist, how to communicate better on set, diba? Yung professionalism. So, yun po.
Pero yung personal issues na pag-usapan din, kahit hindi mo na i-tackle yun sa ano,
Well, di po ba nga sabi niyo po personal?
<laughs> Oo,
Barbie, alam mo
Barbie, ano lang birthday wish mo?
thank
ano,